Iba-iba tayo ng pagpapakita ng ating pananampalataya. At ngayon nga ay ipinagdiriwang ang pista ng itim na Nazareno ng Quiapo. Sa muling pagbabalik nito matapos ang pandemya, milyon-milyon ang inaasahang dadalo sa traslasyon para masilayan at maipakita ang kani-kanilang debosyon sa imahen ng itim na Poong Nazareno. At para kwentuhan tayo tungkol sa kanyang debosyon at koleksyon, makasama natin si Mark Anthony Ador. Good morning, kapatid!
Good morning,
Good morning po.
Good morning,
Good morning, Mark Anthony.
kapatid!
Mark. Ito talagang fresh galing sa prosesyon, sa traslasyon.
Morning po.
Makikita natin direct, makita natin na hindi na nagpalit ng damit at hindi na
Mm.
Yes po, ma'am.
nagtanggal ng,
Yung sa paa, oo.
Diretso na po.
nagsuot na lang ng inyong tsinelas dahil nakapaa kayo kanina.
Yes po, yes po, opo.
Ano po ang inyong maikukwento sa amin kumpara dun sa mga nakaraang taon?
Mm.
Kamusta po ang mood, ang vibe ng mga tao ngayon?
Ayan.
Mm.
Ang vibe po ngayon is, kitang-kita namin yung sabik ng mga tao na makita muli yung Nazareno.
Mm.
Mm.
Kasi, 4 years na, almost 4 years na hindi nakita yung Nazareno.
Opo.
So, nakita namin yung tuwa, pati mga matatanda, pati mga bata.
Mm.
Sinama nila doon para masaksihan nila yung muling paglabas ng hari.
Mhm.
Mm.
So, iba yung excitement, mas mataas?
Overwhelmed po lahat, lahat po mataas. Pero ang kagandahan lang po is ngayon hindi sila parang, wild. Ano sila, parang systematic
Oo, ang
Oo.
na,
ganda.
isang hudyat, isang galaw, gano'n.
Mm. Bakit kaya gano'n?
Mm.
Matagal preparation po tsaka yung paghuhubog po ng simbahan.
Hmm.
Yo.
Yes po.
Napakaimportante talaga nun 'no, Mommy, kasi nga parang nung kausap din natin si Ma'am Gwen from Philippine Red Cross, yun din naman yung sinasabi niya that there is a system sa traslasyon at maganda na ang mga deboto ay sumusunod dito.
Yes, kahapon.
Siguro dahil ayaw din naman natin na magkaroon ng gulo, mahihirapan kasi yun eh, di ba? Pagka nagkaroon ng stampede or anything.
Yes po, ma'am.
And I think with the vibe that you are bringing, even kanina po sa panimula namin sa pag-awit ng mga kapatid natin kanina, ramdam na ramdam mong very solemn. This year, ganun po ba yung pakiramdam din doon? Na nagdadasal ang mga tao habang naghihintay?
Yes po, Ma'am Dimples. Ano po, lahat sila 'pag sinabi ni Father, luhod tayo, luhod.
Mm.
Talagang, mararamdaman mo yung sabik ng tao na merong, pag-iingat.
Oo, tsaka galing din kasi tayo ng pandemya.
Kaya man yes po.
Sir Mark, ako kasi nakikita ko yung mga collection mo dito. Kanina tinanong kita, gaano katagal na po sa inyo ang poon na ito?
Mm.
At sabi mo, great-grandmother mo pa.
Yes po.
Gaano katagal ka ng deboto at paano na panimula sa'yo yung pagiging deboto mo?
Naging deboto po ako, when I was, 16 years old po.
16. Ilang taon ka
16.
Yes.
na, Sir Mark, ngayon?
42 po.
42.
Oh, matagal na.
Bata pa, pero
Yes po.
Wow.
Yes po.
matagal na yun. Oo.
Mm.
Opo.
16, okay.
Yes po. Dinala po ako ng lola ko sa Quiapo.
Kasi, ang my lola is, mother butler po dati po sa Quiapo.
Very active.
Wow, okey.
Yes, very active po sa Quiapo. Tapos yun po, kada dinadala niya ako do'n 'pag fiesta, may mga pakain yung mga pari. Kaya tuwang-tuwa naman ako, bata pa ako no'n na busog ako lagi.
Mm. Mm.
<laughs>
Oo.
<laughs> Yun po, and then yun, eventually po, nung nagkaisip na po, nakita ko po yung debosyon po ng tao sa Nazareno kasi nakikita po nila yung hirap niya, eh, yung
Oo.
Mhm.
image nung Nazareno, naghihirap siya. So, parang naa-adapt po ng tao kasi, karamihan po sa atin na, nahihirapan sa buhay na lahat naman tayo nagkakaroon ng pagsubok.
Mm.
Pero once na makita nila yung image, naiisip nila na, "Bakit ako susuko, eh, yung Nazareno hirap
Hmm. Mm.
Hmm.
na hirap, hindi sumusuko."
Oh, at eto nga, sabi pa ni Prof, pagkatapos ng hindi natin nakikita sa image, sa imahe, eh, yung nangyari pagkatapos noon na parang meron ding, parang kumbaga hope at merong pag-asa dahil 'di ba, alam naman natin nangyari pagkatapos na 3 araw, 'di ba?
Oo. Yes.
Pwede po itatanong ko rin si Prof.
Opo.
Kasi meron din yung parang mga misconception ba na ang pinupunta lang ng tao doon is dahil meron silang mga hinihingi. Pero ang naririnig ko, marami din ang pumupunta doon bilang pasasalamat.
Oo. Correct. Ginagamit kasi nung poverty porn, di ba?
Hmm.
Parang sasabi nila, mahirap ang Pilipinas, kaya tayo kumakapit sa religion.
<laughs>
This is to discredit religion.
Hmm.
Na sinasabi nila, kaya tayo nagre-relihiyon ng Pilipino, yung mga maunlad na bansa, hindi sila nagre-relihiyon kasi maunlad sila. Alam nyo, ang masaya dito, hindi mo alam ang deboto ng Nazareno kung mayaman o mahirap. Do
Mm.
Mm.
not judge them na puro sila mahirap.
Mm.
And wala ring masama doon. Pero dahil nga doon sa pare-pareho tayo ng kasuotan, <laughs> di ba? May pagkakapantay-pantay na lumilitaw dun sa traslasyon. Another big misconception, of course, yung kahit nung unang ginagawa yung pagsampa, ay na ito ay pure madness.
Hmm.
Mm.
No?
Mm.
Hindi totoo yun. Kasi pagka tinignan mo yung, alam mo yung inaapakan ng ibang tao, sasabihin, ay, crab mentality.
Mm.
Pero yung palang mga taga-pingga doon, nagpapaapak pala talaga yun para tulungan yung
Mm. Ah.
Mm.
iba na makasampa.
That's right.
Oh, of course yun, nawala na yun ngayon dun sa bagong sistema.
Mhm.
Pero dun mo makikita na willing silang magsakripisyo ng ganun, ha, para sa ibang tao.
Mm, mm.
That's bayanihan kung titignan mo yung sistema ng mas malalim.
Oo.
Mhm.
Oo, Prof. Mommy, we can see kumakapal na nga po ang dami ng deboto sa bahagi ng Arlegui. Ito na yan siya. Na we can see ngayon sa feed natin na parami na sila ng parami. May mga senior citizen, I can see, oh.
Mm.
Oh, at ang maganda kasi nagiging mapangalaga din sa isa't isa yung mga deboto. I can see na kahit papano may umaalalay sa mga matatanda. Maganda rin yon, no, Mommy?
Mm.
Nung ang inyong karanasan ba kanina, no, nakita nyo naman na very visible din yung mga ihos na pwedeng lapitan at saka yung mga taga Red Cross para dun sa mga kung magkaroon man ng something, kung merong mangyari at kailangan ng tulong sa mas nakakaalam kung ano yung gagawin.
Yes.
Kasama po ba yun sa pagiging systematic ng ating...
Yes, ma'am, yes, ma'am. Sa ngayon nga po is mas maraming mga volunteer na lumapit sa simbahan para tumulong sa translasyon.
Yan.
Kasi, katulad ngayon umulan. So ang ano nun is madulas yung kalsada. So iniingatan natin yung magkaroon ng stampede dahil madulas yung kalsada. Kaya yung mga medic nakaantabay naman at, before, yes po.
Okay. At nakikita, visible. Yan.
Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News 5.